Sumasakit ang ulo ko, guys. Napapaisip ako. Tulungan niyo naman ako mag-isip. May katanungan sana. Hindi ko alam kung anong ano eh. Kung ano ba talaga. Gusto ko rin malaman yung sagot mula sa inyo. Kung sa akin lang. Hindi pa kasi ako nakakakita eh. Kaya sumasakit ulo ko. Ano isasagot ko din sa tanong ko. <laughs> So, ayun nga. Ang tanong. Ano ba? Tatanong ko pa ba o itatanong ko pa? So, yun. Kanina ko pa iniisip talaga to eh. Eh, ito kasi yung tanong. Pag ang langgam ba namatay, nilalanggam pa din? So, yun guys, pa-comment naman dyan guys. Tulungan niyo ako mag-isip. Palupitan na lang ng sagot kung nilalanggam pa ba yung langgam pag namatay. Damay ko na kayo sa isipin ha. <laughs> So, yun lamang. Thank you. Enjoy.